Ayan ang Anakalusugan Party-list.
Yan. Good afternoon mga kaanak. Nandito po tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan at uh, bumisita po tayo sa um, Rogaciano Hospital po dito sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Dahil uh, kung hindi niyo po, hindi niyo po kaalaman is uh, ito na po yung uh, isa sa mga more developed hospitals dito, pero lumalabas na kailangan pa rin ng mas madaming kapasidad para sa mga beds, para sa triage area na nila, sa mga clinics. Kasi pumasok na po kami sa loob at nakita po namin na yung iba makeshift tents na rin, yung iba nandito na sa labas para sa mga suspected COVID cases nila, tapos nakatrapal na lang. So they, they lack the adequate ventilation, they lack the adequate um, yung uh, cooling or air conditioning. And uh, nakausap na po natin yung Chief of Hospital kung paano po makakatulong ang Anakalusugan para po matulungan natin mga pasyente. Uh, moving forward din naman po kasi, eh, mag-upgrade na rin naman po yung ospital. Pero sa ngayon, kailangan pa rin natin na, uh, kailangan pa rin natin tuunan na immediate yung mga kailangan ng mga kasama natin dito, mga kaanak natin dito sa Santa Maria, Bulacan. Eh, dito din naman po ako galing. Dito, ito po yung uh, aking bayan, ito po yung aking probinsya. At uh, kaya ito ang isa sa mga unang ospital po na binisita ng Anakalusugan Party-list. Nabanggit nga po ni ng uh, hospital, Chief of Hospitals, na ngayon lang daw sila nakakita ng congressman na pumasok. Eh dati sila pa yung kailangan um, pumunta at uh, sila yung humihingi ng uh, appointment. Eh ngayon tayo na po yung uh, nagkusang pumunta dito. Hindi, hindi na ano eh, wala nang uh, hindi pwede mag-aksaya ng panahon para, para matulungan natin yung ating taong bayan. Kaya po kayo, asahan niyo po kami sa Anakalusugan Party-list na yung mga ospital natin sa Pilipinas, ating bibisitahin, ating uh, tutugunan ng pansin yung mga kailangan nating mga, mga kaanak, ating mga kapwa Pilipino.
Surgery O P D, Balon Ronnie, Capale Mauricio, Bunay Jackie, Ramos Rosalina, Agbo Francine May, Suba Amelia Panel, Balon Ronnie, Capale Marian Mauricio.
So, simula pa lamang to, to ng uh, ating uh, misyon na maayos ang kalusugan ng bawat bayan at bawat mamamayan. So let, ito po ulit si Congressman Ray Reyes. Maraming salamat po sa pagsubaybay at uh, abangan niyo po ang susunod naming video. Salamat po.
Ayan ang Anakalusugan Party-list.